Magandang gabi, mga katrip, no? So, while on the way kami ng Al Barsha para magpa-check ng aking uniform kasi magpapagawa ulit ako ng bago, eh, nadaanan nga namin tong si Kuya na tong delivery rider na to na walang helm, ay walang ilaw. So, we decided na how can we help him kasi nakakatakot or delikado yung ganyan eh, kasi hindi siya aninag or hindi siya nakikita ng maayos. So we decided na tulungan siya. And then makikita nyo nga dito, pumunta ako dito sa kaliwa para ma-advise siya ni Jen kasi hindi naman pwede yung ako yung magsabi kasi baka madisgrasya, di ba? So ayan, makita nyo si Jen, sinasabihan niya na si Kuya na pailawan yung sasakyan niya. Tapos kung makita niyo dito, ay ayun, umilaw na nga siya. And then mamaya pakikita natin kung ano yung reaction ni Kuya nung sinabihan na ni Jen na dapat mag-on siya ng ilaw. Simple act, pero alam mo yun, masaya sa loob na nakatulong ka din sa ibang tao. So makikita mo nga dito mamaya kung ano yung response ni Kuya dun sa ginawa ni Jen na pagsabi sa kanya na i-on yung ilaw. Kita nyo yon? Slow mo natin para makita nyo. Ayan. Nag-thumbs up si Kuya. So, ayun lang naman. Gusto lang namin i-share kasi masaya din na nakatulong tayo sa iba. Amen? Okay. God bless. See you.